Hello everyone, may i-share lang ko sa inyo. This is only a short tutorial. Kung gusto ninyo na malalaman kung paano natin hanapin si algorithm sa ating account, siguro nandyan lang siya, hindi lang natin alam. Minsan kasi nag-focus lang tayo sa isang format sa pag-upload ng ating mga content. For example, nag-focus tayo sa video at humihina ang distribution kaya parang nawalan tayo ng pag-asa. Hindi natin alam na nandoon pala siya sa photos or text post. I-try din natin sa mga photos dahil minsan yung pag-post natin ng photos, photos means more. Okay? Minsan nag-focus, nag-post tayo ng isang photo. Minsan yung isang photo, yun ang uh, maganda ang performance. Minsan, ang pag-post uh, ng group photos or more photos, ayun din ang magandang performance. Minsan, nandoon din sa text post. Kaya, mag-experiment tayo para matagpuan natin si algorithm sa ating account. Mag-post tayo ng different format. Kung mayroon kang time na mag-live, mag-live, mag-share palagi ng mga uh, ano natin, stories. Isa din yun sa makatulong na mapataas ang ating post reach. Bakit ba kailangan nating mapataas ang post reach? Dahil kung mataas ang post reach natin ay maganda ang kitaan. Kaya humihina ang ating earnings kung kunti lang ang naaabot ng ating mga post. Iba yung pinupuntahan. Mas organic yung uh, ang ating post mismo ay dumadaan sa kanilang mga newsfeed. Kung isa-suggest ni algorithm ang ating mga post or ating mga content, ay dumadaan yun sa maraming newsfeed. At kahit hindi sila makipag-engage, ay counted pa rin yun dahil counted yun kung ilang account ang nadadaanan ng ating uh, mga post. At bonus na yun kung mag-engage sila sa ating post na dumadaan sa kanilang newsfeed. So example sa aking account, humihina ang aking uh, reels. Mas maganda ang aking long form video or video on demand or yung sa in-stream ads natin. Mas maganda ang aking single na photo post kaysa maraming post. So yun guys, dapat mag-try tayo, mag-try tayo ng different format para matagpuan natin si algorithm. Nandyan lang siya sa ating bahay, pero hindi lang natin nakikita.